At tayo eh naiengganyong gayahin yung mga TikTokers, YouTubers ng mukbang. Ipakita po natin ang inihanda nating a few pictures bago po tayo mapunta sa discussion pa. Direct ating picture number 2. Yan o, gusto ko sanang matakpan natin yung kanyang mata, pero public ano po siya eh, public knowledge yung nangyari po sa kanya, yung influencer na ito. Imaginein mo, 24, pumanaw ng biglaan, at yung pagpanaw po niya, na live pa. So, marami nagtatanong sa akin, eh Dok, ano nangyari? Inatake ba sa puso? Kung inatake, di wala ba siyang nararamdaman? Nanikip ba yung kanyang dibdib? May mga kondisyon po talaga eh, na there are certain hormones na kung tuloy-tuloy ang ating kain, galing sa ating lapay yun eh, no? Yung ating tinatawag na pancreatic amylase can digest itself. Kamukha po ba ng mga nababangungot na sa sobrang kain mo sa gabi, nabangungot ka, pwedeng hindi ka na magising. May picture number 3 tayo, direk eh. Yung po local. Akala nyo sa abroad lang nangyayari yan, ano? Maging dito sa atin, pwede rin po mangyari yan. Ayan. Isang vlogger, ganun din, pumanaw din po. Kung makikita nyo naman yung kanyang kanin, parang 4 cups na kanin yan eh, no? Kanin po ba yan? Tapos nakikita nyo yung kanyang ulam, eh sapat na sa family of 4 or 5 yung kanyang kinakain eh. So yung katawan po natin, hindi po siya akma sa ganun na sitwasyon, na kain lamang ng kain, na hindi na dadigest completely. At ang food that is undigested, tandaan niyo sasabihin ko po, food that is undigested could be poison to our body.